A round of applause for Kulot! Palakpakan po natin ulit si Kulot!
Button sa may
This fruit has been sanitized.
Thank you so much for your stay.
Oh, pwede siya kainin. This fruit has been sanitized.
Alin ang pwede mo kainin?
Ito, sabi niya, this fruit has been sanitized for you.
Alin daw?
Enjoy.
Anong nakasulat?
This fruit have been sanitized for you. Enjoy.
O, ano ibig sabihin sa Tagalog daw?
Nahugasan nila, pwede nang kainin.
O baka naman, kagaling. <laughs> Ay, ba't yung tuwan-tuwa ka? Ay, talaga si Kulot ay inam ang tuwa.
First time ko, sa dami-dami ko nung na-check-in na pangmayaman na condo, ngayon lang ako naka-ano ng bathtub.
Mm.
Excited na ako maligo tomorrow.
Ay, sanay ka naman sa hindi ganyan ang liguan. <laughs> Baka ikisip ko na eh.
Oo, may ano naman yun. Ma, gusto ko maligo.
Oh. Ayan ho, talaga mo na
Alam mo ba yung ginagawa ko pag may mga pangyayaman? Nangunguha ng ganito.
Ano naman yan? Ah, ganda naman ng mga cabinet na yan.
Dental kit, toothbrush, pang-ahit. Ano ito? Lofa kit.
Ayan ho, nag-enjoy ho si Kulot. Talagang tuwan-tuwa.
Mga kulot, nandito na naman ho tayo sa buffet. Ay umagang-umaga ho ay tayo dadali ng kain. Tingnan nyo, nakita ko din eh. Di ho tayo sa atin ibibili ng tao. Deni ho, kayo na ang gagawa. Tingnan ho natin. Ayan. Wait lang.
Kukuha ka ba?
Kukuha ako. Wait.
Kaya kainin mo lang.
Tapos, lalagyan mo natin ito.
Ano, para saan yan?
Zero po are para tumamis yung mga taho ninyo.
Ay, huwag mo yan ipanghalo at may kutsara din. Eh, Kulot, pang ano lang yan, pasandok.
Haluin mo muna natin para pumunta yung mga
Tama na, baka naman magka-diabetes ka.
Last na o, kasi baka tayo magka-diabetes. Are ho, ang pinaka-favorite ko.
Yun. Yun, dinali na ni Kulot.
Ah, buhusi uli na konti sa syrup, tama niya.
Yan. Tapos bubuhusan natin ng konting syrup.
Yes, kasya sa amin lahat yan. Maniwala ka, kasya yan.
Bilang yan. Okay, niyo yan, ikalat niyo yan. Kaya huwag niyo kalimutang panoorin. Ang And the Breadwinner is December 25. Ayan. Oh, ang daming poster. Dapat tayo makakuha. Doon naman sa mga naka-right. Oh, ang ganda, no? Salamat din sa SB19 sa pagpapahiram ng kanta nilang Mapa.
Yes, thank you po.
Thank you so much sa iyong mata.
Tara, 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 tara.
Grabe yung sample mo, Argus.
Oo. Grabe, muli sa mga kapamilya natin na nagpunta sa Enchanted Kingdom, maraming maraming salamat po. Naku, ayan, pupuntahan kayo ni Meme. Yes.
Go.
Sa mga nagtatanong po na gusto pong pumunta ng Baguio para makita lang yung madaming bahay na sunod-sunod, dito na lang po kayo pumunta. Pantay-pantay pa. Wow, ang ganda. Dito na talaga ako titira. Hanggang sa makick out ako. <laughs>
Ayan ho, gusto-gusto ho ni Kulot ang view dito. At ang ganda daw ho, para daw ho nasa Baguio.
Maano to, Lero? Wala po ako mga kakulot for today's video.
Okay, go.
Mabigat po to ah, mabigat po to. Ano to eh? Ano nga to, mi? Ganyan oh.
Exercise daw muna ho si Kulot. Ayan.
Kahit hapon na.
Oh. Kahit daw ho hapon na, kailangan daw ho niya mag-exercise. Talo pa ho ako ni Kulot, oh. Ang galing niya mag-hula hoop. Hmm? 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 Oh. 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 Ang galing talaga. Ah!
Huli!
<laughs>
Isip mo ba si Simon hanggang ngayon? Yes. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na walang namamagitan sa amin ni Simon? Bakit ba ayaw mong maniwala? Because I love with you. Eh ano naman kung gusto niya ako? Kung may gusto siya sa akin, ako Ko siya gusto. Hindi ko siya mahal. Clark, ikaw ang mahal ko.